Bakit niya pasisimulan ang malalimang pag-iimbestiga?
Para hindi siya maimbestigahan kasi siya yung nagpapaimbestiga. Gets mo rin eh. My goodness. Bakit ka iimbestigahan kung ikaw yung nagpapaimbestiga? Illogical, right? Oh, bakit ako maiimbestigahan? Eh, ako yung nagpapaimbestiga. Kaya nga lumalabas na yung double standards dito. Hindi nyo rin matatahi hanggang dulo yung kasinungalingan nyo. Tama, di ba? Yun naman ang dahilan eh.
Mag-establish ng ICI, Independent Commission to investigate the anomalous flood control projects and other infrastructure kung ang Pangulo ay may kinalaman dito.
Oh, bakit hindi siya pwedeng imbestigahan yan? Kung independent body yan. Nabanggit naman na siya.